Ito naman ang aking kwento ngayong araw. Magbibilad muna tayo para kumita.
Alright mga tol, samahan niyo naman akong muli dito sa ating bagong episode. Nabiyahe naman tayo muli dito kay Lalamove. Alright, so ngayon mga tol, pick upin na natin. Lumagpas pa tayo. So yun, mga tol, lumagpas tayo ng konti. Doon lang pala tayo sa kabila. Pinatayan tayo ah.
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo.
Pinatayan tayo.
Pisting yawa ka!
Ah, ito na yun si sir. Ah, alam sir. Wala akong 20 sir eh. Una kasi tong ano ko sir eh. Booking.
Sabi ni sir, magantay lang daw ako. Paghanap lang daw siya ng mapabaryahan niya para daw hindi na ako maabala pa. Sana all na lang.
Meron na sir? Meron na? Magkano ba yun? 81 ata sir? Ay, 61 pala. Aywan ko magkano. Tingnan ko nga uli. Ah, 81 sir. 60, 70. Ah, 70, 80 piso na lang sir. Akala ko 10 eh. <laughs> Thank you, thank you. So, nakuha natin ang ating unang pick up. Sa travel time natin, 12 minutes, 4.1 kilometers. Sa halagang 81 pesos. So, ito na mga tol, bombahan na natin.
Nag-ingay naman ang dudong nyo.
Itong biyahe natin ngayon mga tol, single book lang. Pero dapat may surcharge. May additional bago natin kunin. Sayang din naman, di ba? Kahit 20-20 lang. Pag maipon yan, dadami din yan. I-arrive na natin. Kinakabahan ako dito, matagal to ano, sumagot. Hello po, andito na ako sa baba. Lalamove po. Dito po sa tapat ng
Angkol baka mo?
Uncle John. Okay po. Uy, buti sumagot na si ma'am. <laughs> Sumagot na rin siya sa wakas. Ma'am Ruby po. Ma'am Ruby. Ah, thank you. Yun, nakuha na rin sa wakas. Natapos ng ating unang booking, unang drop off, unang pick up, tapos na. Ito na ang panahon para maghanap naman ulit tayo. Punta na natin ang ating pangalawang pick up. Ang travel time natin, 3 minutes with 1.1 kilometers. Uy, alright, let's go! Tawagan natin ang ating pick up. Hello po! Apo, Lalamove. Dito po ako sa labas po, sir. Okay po, thank you. Bumalik si sir dahil wala pa siyang pambayad. Baka muna siya ng pambayad. Ayan na si sir.
Init. Thank you, sir. Hello po, Lalamove po. Andito po sa baba. Ay, nag-chat pala si ma'am na mag-iwanan na lang daw po. So siguro may guard dyan. Tingnan natin. Bayad na rin naman yan. Kung anong sabihin niya, yun lang sundin natin, siyempre. <laughs> Mas mabilis. Saan kaya ito banda? Sir, iwanan daw to kay Sir Saldi. Ay, ito. Ah, bayad na to yan. Thank you. Alright. So, tapos na. Hanap ulit tayo. Lugi tayo dun ah. Walang surcharge ah. Walang surcharge ah. Walang additional ah. So, meron tayong nakita dito mga tol. 59 pesos lang. Saan ang pick up kaya nito? Alright. So, malapit lang. Ay, balik ulit tayo dun. Pwede, pwede. Ay, nawala. Ay, nawala. Saan na yun? <laughs> Nawala bigla. Nakuha na yata yun.
Pisting yawa ka!
Ah, hanap ulit tayo ng ating mapipick up ngayon. Dahil naunahan tayo kanina. Time check natin, alas 3 na. Ang bilis nila magpindot ah. Oh my goodness. Gusto ko lang kasi is Manila area lang. Ayoko nang lumayo-layo pa. Dahil mamaya may pasok tayo. Extra income lang naman natin to. Extra extra lang. Kaya malapitan lang tayo. Kaya na natin silang gusto nilang lumayo. Lumayo kayo. <laughs> Alright mga tolls, nakita na tayo ng ating ihatid. Dito lang to sa malapit sa may PICC. So travel time natin sa ating pick up, 4 minutes and 1 kilometers. One way pala to rito. Shit the fuck. Shit the fuck. One way. Alright, matagal siyang sumagot.
Barilin kita sa mukha eh!
Okay po. Palabas na daw agad si mama. Yun, maganda. Di ba? Opo. Doon na yung bayad, ma'am.
Alright mga tol, so nakuha na natin ang ating pangatlong pick up. Travel time natin 8 minutes and 2.2 kilometers. Alright, let's go. Uy, nawawala tayo ah. Uy, gagi. Shit. So dito na nga tayo mga tol, tawagan na natin agad. SMDC Cosmall. Ah, ito pala yun. Hello po, Lalamove po, dito po ako sa labas. Dito ako sa may ano, Kuya PJ, Kainan. Po? Ah, sige sir, ito nakita na kita. Ayan, buti andyan lang si sir. Ito sir. Thank you. Alright, so natapos na.
At dito na nagtatapos ang ating episode.